So what is up mga kagalugad? So dito tayo ngayon sa Tanay Rizal at pupunta tayo sa Laiban Dam. So aarating na namin actually twelve oh two ng tanghali at may nahanap na kaming sasakyan dito, banda. Yun. Kasama si Josh.
Wala na yung jeep. Wala na yung jeep.
Wala na. Tsaka si Mark. P H Explorer na. Ayun yung jeep pala banda dito. Sasakyan namin. Mag-aalaw na ng umag ng mag-aalaw na ng tanghali, no, at may kinarga na na dito. Tingin ko alas dos, mga alas dos, eh lalarga na kami, no. Pupunuin na lang tong ano, tong jeep tapos gagora na. Yan, dito pa rin sila, si Josh tapos si Mark. Yan. Ah, tara.
Boy, akit na boy.
Ha?
Unahan ko na boy.
Wala mo. Ayun, ninaan na ni Joshua. Oh boy. You know. Saan ba, saan ba dito?
Oh? Ulan, ulan lang ang kalaban.
You know.
Ulan lang ang kalaban.
Yeah.
<laughs> Pinoproblema mo yung pag-akyat mo. <laughs>
<laughs> Andyan lang pala eh.
Pinoproblema yung pag-akyat niya eh. Hello. So, sama ka din sa dulo. Tulak kita boy, mamaya.
Yan. Okay na. <laughs>
Kaya na boy, tangina. <laughs>
Hawak, hawak.
Ay, natulog ako. <laughs> Gising mo sa langit ka na, sa gate ka na.
<laughs> Oo nga. Eh, tol, paabot tol ah. Hawak ako tol. Yan. Okay na. Oo.
Ah.
Oo. <laughs>
Gago, ginawa na siyang ano ba, gasoline station ba yung Oo. Tapos na-document natin kung ano meron dito tayo. Grabe, sobrang lakas. Wala na. View namin dito, explorers. Dito na ba tayo?
Oo, sabi tatay eh.
Bababa na tayo, tay?
Bababa na tayo?
Dito na po tayo, tay?
Bababa na po ba? Tara.
Ay, wala na daw. Maraming tao ngayon.
Tara, baba. Ah, taas yan eh.
Ano ba?
Pataan nga ako. <laughs> Ayun. Yun.
Nakauntaw na yung ano, yung busing sa boot.
Yeah. Thank you po kuya.
Oo.
Kami ano na, una na. Ingat din po kayo.
Bakit nyo, mga bro? Po, ah, punta nyo? Sa Laiban po, sa dam.
Tunnel po.
Laiban.
Pero kung kaya naman po dito, sige, kakayanin na lang po namin. Kasi doon naman din po kami matutulog eh.
Mm. Meron pwede kayo masakyan dyan, yung sasakay lang kayo ng ano, yung single na mag, hindi ano.
Eto po, three hundred. Ay, kuya. Ito po, tay. Thank you very much po.
Single lang kayo ng ano, yung may nag-aatid na habal-habal dyan.
Kami mauuna na.
Pwede yun.
Tol, gamit tol.
Okay.
Robin, ayun, thank you po.
Oh, bukas, bukas oh. Kuya. Oh my God.
Bukas tol.
Ha?
Ayan, likod. Ayan, yun lang.
Wala.
<laughs>
Saka yung may tali na ano, bag na karton.
Ito, ayan oh, yung karton niya.
Ayan, yung karton.
Wah! Ah. Hala. Puno na.
<laughs>
Ito dyan sa Area one.
Uh, kasabay natin si tatay, pumunta dun sa Laiban. Unahan pa siya na ano, unahan pa siya sa may mismong tunnel. At lalakarin natin to, no. Mahaba-habang lakaran to. At yun, update ko na lang kayo pagka malapit na kami. Yeah. Baba na kami. Ah, sinabay kami ni Kuya Willie. Naka-tricycle kami na kanina. At yun, bungad na dito yung likod ng dam. Ah, pero dito malinis na tubig. So may daan kami dito, ah, mas okay na daan kaysa dun. Kasi pag diniretso daw namin yun, eh malalim yung tubig. So dito, kaya mas nirecommend ng mga local na dumaan dito. Whew. Grabe. Grabe adventure to guys. Kahit konti lang yung budget namin na overcome pa rin namin makarating dito. Pero paano na kaya yung pauwi? <laughs> No?
Ayan, tol.
<laughs> Finally, dito na kami guys.
Sapatos, boy. Malalim, malalim ba?
Ubad lang. Huwag ka na mawala.
Kailangan namin makatawid para marating na.
Uy, ano nangyari? Cellphone? Gagi. Nangyari, boss?
Laglag, tol.
Dapat di, di ka muna muna.
Ayop naman, tol.
Dito nga, tol.
Nalaglagan pa si Boss Mark ng cellphone. Nalubog ba? Hindi, hindi.
Oo, tol.
Basta saglit lang yan. Wala yan.
Akin na, akin na, akin na.
Pagpag mo agad, boy.
Boy. Ano?
Kaproblema pa, explorers, oh. Naligo pa yung cellphone. Tatawid na kami doon na.
Hmm. So guys, dito kami sa inaasam-asam naming Laiban Dam.
Kailangan na namin makatawid to.
Banda ng dam. Pag mga ganito, mahuhuli talaga matataba eh. <laughs> Tang ina. Ah, shit, Ray. Kailangan magdaan-daan.
Dahan-dahan, boy.
Madalas ang daanan ha.
Ito malalim to, boy, no?
Basa ang tubig.
Kasi blue yan, eh, no?
Oo. Tol, tulong. <laughs> Ay, sige.
Pre, madulas dito, pre, ah. Ito, lumot.
Madulas ba dyan? Hawak naman.
Sige pre, akyat mo na yung bag mo.
So guys, dito kami sa pinakaloob ng Laiban Tunnel. At yun, we made it. Grabe yung tinawid namin doon. Dito banda. Then malalim pala dito, no? Kung nakikita nyo, kulay ano siya, blue. Or may pagka-greeny. Malinis sa tubig. Kaya daw. <laughs> Ah, sige, sige. Lagay mo natin ito dito. Tapos, check natin kung ano inspection nila. Ano meron?
Kailangan natin makita yung taas.
Yung taas? Siguro baka nasa kabila, pre. Kaya so try namin akitin yan mamaya.
Mamaya, mamaya natin explore.
Oo.
Tara, pahinga muna tayo. Magcha-charge muna ako.
Hmm, pahinga muna.
Mag... Ano tayo, boy? Tayo tayong tent.
Tara. So magtatayo muna kami ng tent. Para pagkatapos namin mag-explore ay ay <laughs> ay makapagpahinga kami, no?
Tapos yosi-yosi tayo. Yamo! Sorry! Sorry. Sorry, bayan.
So yun. Maya-maya na lang ulit.
Kahit na gaano kataas ang mga tala, kaya pa rin inaabutin ng tagalupang mahiwaga. Buhay sa mundo, maniwala ka na matatapos ang gulo.
Eh, boss, bakit libre po dyan,
Isa ka rin sa
<laughs> Hindi,
boss, ah?
mga tao narito, liwanag sa liwanag na sibol.
hindi tol. Nagba-vlog nga sa'yo eh.
Morning. Ah, five A M na. At it's time to explore na, no, sa taas. Tapos maya-maya pakita namin sa inyo yung pinakalugar, itsura, yung pinaka-itsura ng lugar na tong tunnel na to. At yun, kumikidat-kidat pa kanina, no, at baka umulan. So, wag naman. So, naghahanda na sila. Joshua. Yan, si boss. Yan. So, yan, maya na lang. Kape muna.
Ayan na naman tayo, boy. Ano nga tol?
Ha?
Ay, hindi.
Tao?
Yan na naman tayo. <laughs> Ay, ikaw na sunod.
Ikaw, tol. Ayan, boy.
Hmm. O, boss, oh, pahawak ka, boss. Ate ito. Ate ito, mabigat to eh.
Kuha mo na, boy. Tutok mo yung ano, paa mo sa bato. Ikaw, ah, di ba?
Dali.
Dali.
Thank you.
Sa kabila, wala pa masyado. Yung taas, meron na.
So ito yung pangalawang butas ng dam.
Kung makikita niyo. Yan. Yun siya. Hmm. Survey team, no? D C W H.
So, tinry na tong ano yun. Tinry na yung ano yun, boy.
Hmm. Yan siya.
Boy, unahan ko.
Oh, boy.
Ayun, boy. Ka, boy.
Ingat.
Tapos, tayo naman yung susunod mamaya, explorers, pag-akyat.
Uy, ga.
Matibay na, matibay pa, boy.
Yan, tol. Matibay yan, tol. Wala ka lang.
Wala lang siyang tornilyo, tol.
Yung iba ba may tornilyo? Yung iba wala, no?
Halos wala na, tol. Isa na lang ang meron.
Ha?
Isa na lang yung meron.
Saan? Gitna.
Isa lang yung meron, oh.
Kagi.
Sa tingin mo, makakaakyat ka ba? Check mo nga yung uga mo nga.
Isa lang, tol, eh.
Hindi gago, meron pa sa taas, pre.
Meron pa sa taas, boss.
Meron pa sa taas, pre.
Yan.
Makakita si boss.
Wala nga dito sa Boys John Mark.
Oh, sige lang, boss. Kahit kayo lang, masaya na ako.
G.
Si Josh na muna akyat. Bumaba muna si boss mo.
Kaya mo yan, tol.
I-inspect muna ni ano, ni Joshua.
Di ba, oh, tingnan mo, pag bumaba ka, hindi na uga.
Hmm.
So, ibig sabihin, meron pa yung bolt sa taas na pumuprotekta pa.
Vertical kasi.
Yan, oh, maayos, di ba? Di ba?
Dito, tol, sa kabila. Para mahina na.
Pero sa tingin ko, boy, meron pa yan sa taas.
Ayun, ikaw na. Let's go.
Walang dahan-dahan, boy. Diretso mo na, boy.
Oo. Kailangan mo, boss. Ah. Nauga na.
Diba?
Ay, nalayo pa pala, no?
Ang taas pa, malayo pa.
Ito na guys yung taas ng dam. <clears throat> So, ayan oh. Ah, tol. Success din, tol. Ha? Success din. Narating mo rin, tol. Ano pero kasi kung kami lang. So yung guys, no, is kung hindi kasi makakakit kami tatlo is unfair naman yung kasama namin. So kaya naghanap na lang kami ng trail dito. Sa tagiliran.
So ayan guys, dito kami sa tuktok ng tunnel.
Grabe.
Yun no? Adventure. Ayan yung kalalim. No?
Ay, tol.
So ito na, ito na yung pinakaloob. Guys, pinakataas ng tunnel. No? At yung mga machinery pa rito.
Ah, tol.
Ano si Josh?
Ay, tol. So yun guys, no. Is dito dumaan <laughs> si si Josh. Ay, tol. Tol.
Ha?
Asan ka?
Ano?
Asan ka?
Putang ina, may daan dyan?
Meron.
Saan?
Dito sa tagiliran.
Putang ina.
Tapos ka na dito?
Oo, tapos na ako dyan.
Tapos ka na?
Ah, sige tol, sige tol.
Oo.
Gagi, layo mo na pre.
So yun guys, no. Is nandun si Josh. <laughs> Nakababa na siya. So kami naman muna yun dito. Pupunta dito.
Ah.
Ilalim nitong ano na to.
Tunnel na yan.
Oo. Ito guys, yung wala pa siyang ano, pang lock, no? Yung hindi katulad nung doon sa kabila. Kasi ito talaga wala pa. Wala na yung ano niya.
Lock.
Ayan, no? Hindi pa na ilalagay. Tol, no, yung pinakalock niya.
Pinakalak niya, no?
So ayan yan, no. Yung malalim yan.
So kailangan na mag-ingat kasi di namin masabi kung may ahas dito. So ayan. Bababa na kami para kita si Josh. Ah, malinis yan ano? At pala, dinala mo yung tubig.
Boy, inom mo ng tubig to, boy.
Oh boy. Inuman ng tubig.
Solid, oh.
Malinis lang oh.
Linis yan, boy. Bukal yan, eh.
Ah, pala kinuha natin yung ano.
Yung lagayan.
Galing yan dito.
Oh.
Dito sa mga to.
Sulit. May makikita ka pang ganito.
Tara, testing natin.
Testing, testing.
Kumusta?
So yung guys, no, is
Sarap oh.
Sarap?
meron lang pala ditong balon na ginawa ng mga taga dito.
Sarap.
Parang yung iniinom natin doon.
Is nagtiyaga pa kami sa ano, nagtiyaga pa kami doon sa ilog kami kumukuha ng pangsaing tapos
Hmm, pareha.
Tapos malamig siya.
inumin. So meron lang rin pala dito natatago, no, na balon.
Hmm. Dito sila kumukuha. So may dumadaan dun, tol. No?
Ito yung nakakabuo ng mga stalagmite, stalactite, tol.
Oo, tol. Oo, tol.
Ito yun. Tapos may mga isda, tol, oh.
Oo nga.
May mga isda, explorers, oh. Ito. Mga maliliit. Malay mo, piranha to.
Butete.
Pagtanggal mo lang ng kamay mo.
Wala na.
Okay lang yung kamay, huwag lang yung titi.
Malinis siya, tol, ah.
Malinis.
Oo, tol.
Yun, oh. Ilaw mo, boss.
Malinis siya, ah. Boy, boy, boy.
Ilaw, ilaw.
Boy. Ganun pa rin tulad ng kanina, pre. Malinis pa rin siya.
Malinis na.
Malinis.
Boy, check natin boy kung makakatawid tayo dito sa kabila.
Gago. Anong gagawin natin dyan? Ba't tayo tatawid dyan, boy? Eh, ligo-ligo talaga yan, boy.
Para makita.
Ligo-ligo yan.
Tara, tingnan natin, try natin.
Ingat, try lang natin kung hanggang saan yung kaya natin.
Gago, malalim yan, pre. Mataas yan.
Dito na tayo dadaan sa tabi. Dito na tayo dadaan sa tabi.
Kasi tignan mo naman yung tunnel, pre, oh. Naano na siya ng ano. Ayun, oh. Tignan mo naman yung kalahati ng tunnel.
Ang gilid.
Di ba? Yung gilid, kalahati na.
O sige, boss, try mo.
Gago, mataas na yan, pre.
<laughs> Boss Mark yan, pre.
Ayop ka.
Ay, si Boss Mark, tatry.
Huwag may tao.
Wala.
Sarap naman ito.
Hmm, dahan lang.
Tangina, huwag ka na tumuloy, boy. Madudulas ka lang, tol.
Ah, hindi na. Ayan, nakalabas na kami. Dito tayo, boss. Pakita tayo ito sa ano, kampo. Okay, nagda tayo. Ito yung view niya. Ganda. Kaya pa. Tapos doon, uh, may Sea of Clouds. Yan. Sea of Clouds.
Oo, tol. Ayan. Tapos yun. Gayak-gayak na. Kasi baka maiwan kami ng biyahe. So, yun. Kita-kita lang tayo sa mga sunod nating i-explore dito sa Rizal. So, peace out. Hey.
Anong sa Rizal? Gago, wala na, pre. <laughs> Lalabas na tayo.